Ba! Hoy, tamad! Natutulog ka na, hindi ka pa natatawag!
Tinatawag na salamin ang lahat ng ibabaw na pinakinis na nilaan upang gumawa sa pamamagitan ng tinagsilig ng liwanag na mayroong larawang mas tapat ng nasabing ibabaw na pinakinis. Ang mga bagay-bagay na tumubo sa mga ibabaw na pinakinis ay nahahati sa mga salaming metal at salaming kristal.
Kung bibigyan kita ng isang pinutol na kahoy na sabihin na natin pinakinis at pinahiran ng barnis, o ng isang pirasong marmol na pinunturahan ng itim, paano mauuri ang mga salaming nabanggit?
Ang salaming kamagong ay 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 kasama ng mga salaming kahoy. Ang kahoy ay ay mga punong kahoy tulad ng mga mangga at santol.
Hoy, Juanito! Sagutin mo ang tanong ko! Hindi kita tinatanong, ngunit ibig mo sagipin ang iba. Ano ang pangalan mo?
Placido po.
Ah! Placido Penitente! Mas mabuti kung tawag sa'yo Placido Bulong. Labinlimang araw na pala ang liban mo. Isa pa at magbabakasyon ka na.
May apat na beses pa lang po akong liban.
Ng isang araw, lima ang katumbas. Isa na lang at lalabag ka na.
Kung lalagyan po ninyo ng guhit ang pangalan ko dahil sa di pagkaalam ng leksyon, ay dapat po tanggalin ang guhit na hindi ko pagdalo sa klase ngayon.
Aba! At bakit?
Di ko po maiisip kung paano ang wala rito ay makapag-ulat ng leksyon.
Hindi mo ba alam na ang isa ay maaaring magsabay na magkulang sa pagpasok at sa hindi pagkaalam ng leksyon? Yet at ang iyong pagliban ay nangangahulugan ng karunungan. Ano ang ikakatwiran mo dyan, Philosoph Astro?
Tama na, Padre! Ilagay ninyo ang lahat sa, ng X na gusto ninyo. Pero wala kayong karapatan tapak-tapakan ng pagkatao ko. Diyan na kayo.